Hi guys! Magandang gabi at welcome back po ulit dito sa aking YouTube channel. So for today's vlog, isi-share ko po sa inyo yung 7 days vacation leave ng mga caretaker dito sa Taiwan. So hindi ko nga pala nabanggit guys sa last vlog ko, yung vlog ko na day off ng mga caretaker dito sa Taiwan. So yun guys, yung day off at saka 7 days vacation leave ng mga caretaker dito sa Taiwan ay nasa kontrata po yan. Ipa-flash ko dyan sa screen. At yun, makikita nyo naman guys yan pag nagpirma kayo sa kontrata. Nakakalungkot nga lang guys is kahit nasa kontrata siya, hindi siya nasusunod dito sa Taiwan guys. Hindi kagaya talaga sa Hong Kong na automatic talaga na kung ano yung nasa kontrata, yun yung masusunod. At yun nga, kagaya ng sabi ko, dito sa Taiwan guys, yung day off is depende yan sa inyo ng inyong amo sa pag-uusapan ninyo. Pero dito, ang hirap talaga makakuha ng day off guys. And then, kung magkaka-day off ka man, once a month lang or twice a month. So, sabi ko nga sa last vlog ko, sa 6 or 5 naging employer ko, iba-iba guys yung aking day off dyan. Merong isang beses lang, merong dalawang beses, at merong half day lang, merong isang araw lang, ganun. At ayun, pag-uusapan nga natin sa vlog ko naman na ito, share ko naman sa inyo yung 7 days vacation leave. So, yung 7 days vacation leave, yan yung bakasyon ng mga caretaker dito sa Taiwan every year. Kung hindi kayo magbabakasyon guys, is babayaran kayo ng amo. Pagka nagbakasyon ka naman, hindi ka nila babayaran. Inuulit ko guys, yung 7 days vacation leave na yan is depende na rin lamang po sa pag-uusap ninyo ng inyong employer. Merong iba na kagaya ko sa ilang taon kong pagtatrabaho dito guys, 5 years na ako dito mahigit, pero hindi ko pa nasusubukan magbakasyon guys. Kahit hindi ko nagagamit yung 7 days vacation leave. Lahat sa lahat ng mga naging amo ko. Hindi ko nagamit yung 7 days vacation leave, pero hindi nila ako binayaran guys. So, ganun po. Ganun siya. Nakakalungkot siya guys. Pero, ganun pa man, mas importante yung mabait yung amo natin. At tama yung pinapasahod sa atin. So, sa akin, hindi ko naman na hinahabol yun dahil nga mabait naman yung naging amo ko. Kagaya dito, 1 year na ako dito sa amo kong bago na to. Pero hindi binayaran yung aking 7 days vacation leave. Pero guys, dito naman sa amo ko na ito is nag-demand ako na 22 yung aking maging sahod. So wala naman siya naging problema dun guys. Kaya hindi na rin ako naghabol dun sa 7 days vacation leave ko ibibigay niya ba o hindi. Twice a month naman yung day off ko dito. Kaya okay na rin. Hindi na rin ako nagreklamo guys.
So, yun guys, sa mga caretaker dito sa Taiwan at sa mga balak mag-apply ng caretaker dito sa Taiwan, ganun po. Nakakalungkot man siyang isipin guys na kahit nasa kontrata yon yung one day na day off natin every week ay hindi po nasusunod. Depende po sa pag-uusap ng worker at saka ng employer. Ganun din po sa 7 days vacation leave every 1 year na maka 1 year ka. So, yun lang guys. Sana kahit na hindi nasusunod yung mga ganun is mataasan na lang uli yung sahod ng mga caretaker dito sa Taiwan, di ba? Sick leave naman guys, sa susunod na video ko naman yun. So, ayun, sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe. Pakiclick nyo na rin po yung notification bell para may update kayo pag may bago akong upload tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood sa aking mga video. Kung may tanong kayo guys, just comment down below at susubukan ko pong sagutin o gawan ng video. So, ayun. Maraming maraming salamat po at hanggang dito na lang ang aking vlog. Bye! See you on my next video!